Yo mga ka-tyan, for today's video ay magluluto tayo ng sharsado. Ang ating pinirito ay pasasarapin natin mga ka-tyan. Yun, ang una nating gagawin, yan, lilinisan natin yung ating isda. Ang paglilinis ko dyan mga ka-tyan ay tinatanggal ko talaga ang lahat-lahat ng laman loob. Pati yung ano niyan mga ka-tyan, inaalis ko para malinis na malinis. Dahil pag atin siyang sasarsahan, maaalis yung kanilang langsa mga ka-tyan. Kaya ganyan lang yung pagluluto natin, paglilinis ng ating isda. At yun mga ka-tyan ay pagka patikman nyo tong luto na to at yan ito'y hinain nyo sa inyong mga minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay mga ka-tyan. Kitang-kita nyo naman, nililinis natin ng maayos yung ating isda. Ganyan lang mga ka-tyan yung estilo natin sa paglilinis. Yan mga ka-tyan, oh. Kitang-kita nyo yung mga hasang na inaalis natin. Yan. At yan na nga, hugas na ang ating isda. Kitang-kita nyo naman, napakalinis, napakakinis mga ka-tyan. Kitang-kita nyo yung isda natin. Ang tawag sa isda na yan sa amin ay hasa-hasa. Yan na, lagyan natin ng asin mga ka-tyan. Nilalagyan natin ng asin bago natin prituhin. Lagyan natin ng pamintang pulbos yung ating isda mga ka-tyan. Yan, ibudbud lang natin ang ibudbud. Pagkatapos ay ating imikos-mikos ng ating kamay. Disclaimer sa ating mga manonood, yung kamay natin dapat laging malinis pag nagluluto tayo. Hinuhugasan natin ng maayos. Ganyan-ganyan lang yung ano natin dyan mga ka-tyan. Yan. At ito na nga, nagpainit na ako ng mantika mga ka-tyan. Shout out pala sa ating mga solid na followers dyan. Shout out sa inyo. Sana hindi kayo magsawa sa ating mga video. At kitang-kita nyo naman mga ka-tyan, kulong-kulo na yung ating mantika. Pahihinaan lang muna natin ng apoy para pagsalang natin ng isda, hindi siya matalsik. Hindi tatalsik sa ating mukha. Ganyan lang yung pagpiprito. Yan ang estilo natin sa pagpiprito mga ka-tyan. Dapat ihinain mo yung apoy bago mo isalang yung isda.
At pagka nasalang na at hindi na matalsik, yun na yung lalakasan mo na unti yung apoy. Shout out sa ating mga solid followers. Sana hindi kayo magsasawa sa ating mga video. Paki-like and share na lang ng ating mga video mga ka-tyan, para marami pa tayong matutunan sa ating mga video cooking. Ang lulutuin natin ay prito na ating pasasarapin. Gagawin nating sharsado. Kitang-kita nyo naman yung ating piniritong isda mga ka-tyan. Oh, talaga namang napakaganda ng pagkakaprito natin. Ayun, lutong-luto na nga yung ating pinirito mga ka-tyan. Ang tawag sa isda na yan ay hasa-hasa doon sa amin. Ewan ko lang kung anong tawag niyan dito sa Maynila at doon sa inyo. At ito na nga, itong ating kamatis. Pag maglagay tayo ng kamatis mga ka-tyan sa ating sharsado, dapat ay marami para malinamnam. Ganyan. Ito naman yung ating mga ibang mga sangkap. Meron dyan tayong pamintang pulbos, meron tayong sibuyas, meron tayong bawang, at syempre itong sili na green. May itlog, at mayroon tayong magic sarap. Ay, ang magic sarap na yan ay ang nagpapalasa ng ating niluluto. Iyan na nga, at meron tayo ditong onion leaves. Ito is dahon ng sibuyas mga ka-tyan. At ating hiwa-hiwain na yan. Okay. At ito na nga mga ka-tyan, hiwang-hiwa na yung ating kamatis. Hiwa na ng into sa ganyan lang na uri ng paghihiwa, at yung mga ibang nating sangkap, hiniwa-hiwa na rin natin. At yung ay mag-uumpisa na tayo maggisa ng ating mga sangkap. Ayun na mga ka-tyan. Sana nga ay huwag kayong magsasawa sa ating mga video at iyong isi-share para naman marami pa tayong maturuan sa ating mga tipid tips at tipid cooking. Kung nagtitipid tayo, at least masarap yung ating niluluto. Ganun ang ating estilo mga ka-tyan. Gigisahin na natin yung ating mga sangkap. Pag naggigisa tayo, palalabasin natin yung amoy ng ating niluluto. Amoy pa lang ay ulam na, nakakatakam. Kitang-kita nyo naman itong ating kamatis, ilalagay na natin. Pag maglagay pala kayo ng kamatis, pag yan ay nagigisa kayo, palalabasin nyo yung katas ng kamatis mga ka-tyan bago nyo ilagay yung isda. Yung kamatis, maganda yan mga ka-tyan nang talagang lumalabas talaga yung kanyang katas. Para naman talagang ang inyong niluluto ay sumasarap. Pagka yan ay matikman nyo, ay nako mga ka-tyan, makakalimutan nyo ang inyong mga utang. <laughs> Joke lang. Siyempre, talaga naman ang ating Ito mga ka-tyan, lalagyan natin ng tubig. Tatansyahin lang natin na depende yan sa inyo kung dadamihan nyo. Pero pag sa akin, ganyan lang. Kasi sarsyado, kunti lang, yun. Palalabasin lang natin yung katas ng kamatis mga ka-tyan. At yan yung ano natin ngayon, tatakpan na natin yan. Antayin lang natin yung kumulo. At yan na nga, hiniwa-hiwa ko na yung onion leaves. At ito naman yung itlog natin, atin nang babatiin mga ka-tyan. Habang nagpapakulo doon sa kamatis, nagpapalabas ng katas ng kamatis, ay siya naman tayo'y magbabati ng itlog. Ayun naman, talagang napakasarap ng ating lulutuin ngayon for today's videos mga ka-tyan. At yun na nga ang sinasabi ko, ay pagka ito ay niluto nyo at hininain nyo sa inyong minamahal, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay mga ka-tyan. Ganyan lang, bati-batiin lang natin yung itlog. At yun, tingnan natin yung niluluto natin ay kulong-kulo na. Kitang-kita nyo naman ang hitsura niya mga ka-tyan. At ngayon naman ay lagyan natin ng magic sarap. Ang magic sarap na yan ay yun ang nagpapalasa sa ating niluluto mga ka-tyan. Kaya't huwag niyong kakalimutan lagyan ng magic sarap. Mekos-mekos natin ng konti. Iyaw mga ka-tyan, pagka ganyan na ang itsura niyan, ay talaga naman labas na ang kanyang ano ng kamatis. Yan, lagay na natin yung isda mga ka-tyan. At yung ganyan na proseso ng pagluluto ay talaga namang masarap talaga ka-tyan. Nagtitipid tayo pero ang ating niluluto ay masarap. Ganyan ang diskarte natin. Yun. Ang ano natin yan mga ka-tyan, ganyan lang natin, mekos-mekos konti, sabay takpan natin. Yun, makalipas ang ilang minuto mga ka-tyan na nagkukulo-kulo ay atin nang i-check at lagyan na natin ng asin. Ganyan yung ano natin sa pagluluto mga ka-tyan. Tingnan nyo naman, nilagay na natin yung sili. Nasa inyo na yan mga ka-tyan kung dadamihan nyo, pero para sa akin konti lang. At ilagay na rin natin yung pulbos, yung pamintang pulbos mga ka-tyan. At talaga naman yung ganyan ang itsura niyan ay ating imekos-mekos lang para yung asin ay kakalat doon sa ating niluluto. Ganyan lang mga ka-tyan. Isa ilalim nyo lang yung ano, yung sibuyas at saka yung mga sangkap ng mga kamatis, nasa ilalim lang siya ng isda mga ka-tyan. Para talaga naman yung katas ay lalabas talagang tunay. At yan na nga, binuksan na natin ulit yon at ilalagay na natin yung itlog. Pag makalipas ang ilang minutong pagpapakulo. At pag yan na ay nalagay na natin yung itlog mga ka-tyan, Aantay na lang tayo ng ilang minuto na naman para maluto. Pero bago lahat ng pagkaluto, lalagyan natin yan ng onion leaves. Ito yung dahon ng sibuyas mga ka-tyan. Yan talaga naman. Ay, para sa mga misis na nagluluto, pwede nyo man lagyan yan ng pichay o ibang gulay. Basta nasa inyo na yan. Basta yung sa akin mga ka-tyan, ganyan lang muna ang nilalagay ko. Yan, takpan lang natin. At i-check na nga natin ulit makalipas ang ilang minuto. Tingnan natin. Yun, kitang-kita nyo naman ang itsura mga ka-tyan. Talaga naman nakakatakam na. Ngayon pa nga lang ay natatakam na ako. Kitang-kita nyo naman ang itsura ng ating niluluto. Nakatipid na tayo sa ating niluluto. Pero makakain natin ang napakasarap. Yan na nga, ipinatay ko na yung apoy. Dahil luto na yung ating ulam. Kitang-kita nyo naman ang itsura ng ating ulam mga ka-tyan. At talaga naman pagka yan ay matikman nyo at yan ang lutuin nyo, makakalimutan nyo talaga ang inyong mga utang. <laughs> Joke lang. Siyempre mga ka-tyan. Ayun na nga. Ito na ang ating susunod na gagawin mga ka-tyan. Magkakain na tayo at magmumukbang. Yun mga ka-tyan, ito na nga, luto na yung ating niluto at kakain na tayo. Siyempre mga ka-tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Ito, bago tayo kumain mga ka-tyan, mananalangin muna tayo. Magpapasalamat tayo kay Lord sa mga blessing na natatanggap natin sa araw-araw. At yun na nga mga ka-tyan. Paki-like and follow na lang. Paki-share yung ating mga video mga ka-tyan, para marami pa tayong matutunan sa ating mga video na video cooking, tipid tips. Siyempre, masarap na luto mga ka-tyan. Kain na tayo mga ka-tyan. Yun, kain muna tayo mga ka-tyan para matikman natin yung ating niluto. Napakasarap, napakayami. At yun na nga mga ka-tyan, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video. Paki-like and follow na lang and share ng ating mga video cooking para marami tayong matutunan. Kita-kits tayo sa next video mga ka-tyan. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Maraming salamat!